Kamusta mga paps? Bago ang lahat, hayaan nyo muna ako na batiin ko kayo ng Advance Happy New Year. Sana nasa mabuti kayong kalagayan, lalong-lalo na ang inyong mga mahal sa buhay. Sa video na ito mga paps, mapansin nyo naman siguro na naka-dual camera setup ako. At sa mga nagtatanong kung anong pang-edit o video editor yung gamit ko, ang gamit ko is Adobe Premiere Pro CC 2018 version. Sa video na ito mga paps, gumamit ako ng dual camera at kung napapansin nyo yung audio ko ay ninarrate ko lang kasi nagka-problema yung audio ko. Hindi ko napansin naka-mute pala yung audio ng sjcam. So sa video na ito mga paps, papunta kami sa Zapote para mamalengke ng mga pandagdag handa na lulutuin para sa pagsalubong sa New Year 2020. So samahan nyo ako mga paps sa video na to. Sana tapusin nyo.
A few moments later.
Nandito na kami mga paps sa Zapote. Mamamalengke muna kami ng mga kulang naming lulutuin, mga prutas, at kung ano-ano pang kailangan sa pagsalubong sa bagong taon. Naka one way ngayon yung Zapote. Ibig sabihin yung pa southbound naka one way lang. Yung papuntang Las Piñas, kailangan mong umikot sa may coastal road, sa may Longos, para makarating ka ng Alabang Zapote Road. So nagpark muna kami dito sa may bago magpalengke. Iwan na muna namin dito yung motor kasi no choice naman na. Tatanggalin ko na lang yung camera para <laughs> sigurado. Siyempre, hindi pwedeng iwan yung camera. Siguradong mawawala. Yung isusugal ko na lang yung bracket. Sana hindi mawala. Ayan mga paps. So, samahan nyo kami. Mamalengke muna kami.
Pauwi na kami mga paps. Hindi ko na mailalagay yung isang camera sa may handlebar kasi low bat na. Maraming salamat sa mga nanood mga paps. Lalo sa mga subscribers ko, maraming salamat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe pero laging nanonood ng videos ko, maraming salamat. Maraming salamat din sa inyo. Sana i-subscribe nyo na yung channel ko. Ayan mga paps, Happy New Year na lang sa ating lahat. Good luck na lang sa New Year mga paps.
Sana swertihin yung ano natin, bagong taon 2020. Pero yung swerte ng tao mga paps, nasa pagsusumikap natin yan. Wala yan sa kung anong handa sa New Year. Wala yan sa kung anong nilagay mo sa mesa. Kung bilog-bilog man yan o square or triangle o rectangle o heart. Wala yan dyan mga paps. Nasa pagsusumikap natin yan. So, hanggang dito na lang mga paps. Maraming salamat. Diyos mabalos sa gabos. God bless. Ride safe mga paps. Thank you. Bye.